Mahigit dalawang daan at apatnapung tao ang naaresto ng pulisya sa Metro Manila dahil sa pagbebenta ng mga iligal na paputok. Hanggang ngayon, may mga naitatala pa ring biktima ng paputok ang Department of Health. Narito ang unang balita update hatid ni Haji Rieta.
Nalapnos ang mukha ng sampung taong gulang na batang ito na isinugod sa East Avenue Medical Center. Nasabugan siya ng pinagsama-samang watusi na sinindihan ng kanyang kapatid.
Nagliligpit kami mag-asawa. Sila nagpaalam na na ano, lalabas, yun sa labas. Hindi na niya alam, may bit-bit pa ng watusi na ano, pinagsama yung kuya niya. Hindi, wala na, magaling na yan. Tapos, ayun, hindi niya alam kasi na, na ano eh. Kaya nakatalikod. Huwag ka nga sabing umiyak. Kasi pag umiyak ka, lalong sumasakit.
Ang iba namang idinala sa ospital, nakainom ng maputukan.
Lasing na ako eh. Dampot ko na eh. Ayun.
So parang aral ba yan sa'yo na
Oo.
Sa Jose Reyes Memorial Medical Center naman, nakaratay ang pitong taong gulang na lalaking ito. Nasabugan siya ng di pa matukoy na paputok.
May pinulot po siya ng paputok. Ang sabi daw kasi ni, ni Kuba, hindi na yan puputok. Sige, sin yung ano po, sidecar boy, sidecar boy sarili, sabi raw, hindi na yan puputok, sindihan.
Sino si Kupa?
Ngayon ginawa niya, sinindihan niya. Nung makita ko yung anak ko, nung kamay niya nakita ko duguan na.
Dahil sa natamong pinsala, puputulin ang tatlong daliri ng bata.
Yung pulbura po na ginagamit para panggawa ng paputok, malaking chances po na may, tet- may tetanus po yun. Yung mga mayroon ng patay na tissues or yung patay na laman, tinatanggal nila. Usually, ina-amputate nila pag tingin nila hindi na po kayang isalba yung parte ng katawan. Kaya tatanggalin kasi pwede maging source yun ng infeksyon.
Ang labing walong taong gulang namang si Michael Caderao, nauna nang pinutulan ng kanang hintuturo matapos masabugan ng fountain. Kabilang sila sa mahigit apat na raang naitala ng D O H na nasugatan at nakalulon ng paputok mula December twenty-one. Ayon sa D O H, mas mababa na ito kumpara sa nakaraang pagsalubong sa bagong taon. Pero patuloy pa rin daw magbibilang ang D O H hanggang sa January five. Mga batang edad anim hanggang sampu ang karamihan sa naputokan. Marami ang biktima ng piccolo. Isa ito sa mga paputok na pinuntirya ng P N P sa kanilang operasyon kontra ilegal na paputok. Sa kabuuan, nakapagsagawa ang pulisya ng mahigit anim na raang raid sa mga tindahan at timbakan ng ilegal na paputok sa Metro Manila. Dalawandaan at apatnapu't anim ang naaresto dahil dito. Daan-daang piraso ng paputok ang nakumpiska. Para sa unang balita, Haji Rieta reporting.